Hello guys! Ayan, tayo ay magsasalad. Hulaan nyo kung anong salad ang gagawin ko. Ayan. First time magsasalad. Tapos, ito yung coconut dito. Ayan. Bumili lang ako. Nakakamiss kasi yung ano, buko salad. Ayan. Yan ang hihalo ko dito. Let's do it! Guys, binuksan ko na. Ito angel siya. Kasama na yung condense saka ano, cream, ano yan. May creamer na rin siya. Kaya yan na lang binili ko. Pero bumili pa rin ako ng condense. Ito ang paghahaluan ko. Ayan. Halika na. Halo. Mag-ano na tayo guys. Mag-mix-mix na tayo. Ito ang gagamitin natin panghalo at ito. Ayan. Ayan. Ito, buhos muna natin ang Fiesta Fruit Cocktail. Ayan. Cocktail. Masabaw pa rin siya. Inalis ko na nga yung sabaw nito eh. Pero masabaw pa rin siya. Ito. Ayan. Nag-crave lang ako dito sa buko salad. Kaya nagustuhan kong mag-salad. Ayan, dami pa rin sabaw guys. Ayan. And then, ayan, itong coconut nata de coco. Ay. Ayan. Sinala ko na lang. Ayan. Pangsala ko. Halo-halo muna. Ayan guys. Mamaya ko na ipapakita sa inyo. Tapos, ito naman, kaong. Ayan. Ayan, kaong. Ay, mukhang masarap to ah. Ilalagay ba pati yung ano, syrup? Kasi matamis siya eh. Lagay ko na syrup. Kasi matamis siya, kaya halo ko na yung kaong na. Ano, sabaw siya.
Mm. Ayan guys, tingnan niyo. Oh, wala pa yung salad yan ha. Wala pa yung buko. Ayan. Tapos lalagay natin yung buko. Wait lang. Bubuksan ko lang. Ah, buko. Pero alam niyo matigas siya. Hindi katulad nung nasa Pinas. Yan, lalagay natin dito. Tapos, imimix natin. Mix. Sana magkasya yung ano. Ayan. Then, ito naman po, ilalagay natin. Yan. Yan, teka na lang. Kailangan sandukin siya. Ito na. Mas matamis, mas masarap. Kaya ilahat na natin yan. Diba? Yan, ilagay ko na. Haluin na lang uli natin siya. Mm. Yummy. Mas masarap nga. Oh, hindi ako nakabili ng ano eh. Tawag doon yung black. Yung ubas ba? Ano ang tawag doon? Oo nga, hindi ako nakalagay ng ubas. Okay. Tapos, lalagyan natin ng cheese. Yan. Yan. Ito. Malinis naman ang kamay ko, guys. Okay. Ayan na, guys. Ayan na yung mga cheese. Mas marami, mas masarap siya, di ba? Ayan na. Tapos na ang aking salad. Titikman na natin kung masarap ba siya. Oo, oo, di ba? Yan o. Thank you for watching Armie Vlog. Mm. Thank you for watching Armie Vlog. Bye.